Magandang araw mga kaibigan, panibagong topic tayo for today's video pero bago yan mag-subscribe ka na at mag-follow para updated ka kapag may panibago tayong upload dito.
Excellency Ferdinand R. Marcos Junior Excellency
Nagising ako sa bawat pinakamasamang bangungot ni Duterte. Naisip ko lang kung ano ang pakiramdam ng mga Duterte na malaman na ang mga kaganapan sa paghahatid ng serbisyo ng administrasyon ay nangyayari isang oras lamang mula sa kanilang minamahal na lungsod. Hindi lang si Pangulong Marcos kundi pati si First Lady Liza Marcos, Speaker Romualdez, former President Arroyo at one hundred sixty-seven congressmen.
Ma'am, any message for today's event? Any message po?
Congratulations uh, to the people of uh, Davao del Norte and Tagum City, and many thanks to President Marcos and Speaker Romualdez.
Ma'am, masusundan pa po ba yung pagdalo ninyo sa iba pang B P S F event? Makaka-attend din po kayo sa iba pa?
As, as I'm invited, yes.
Sa kanyang talumpati, buong pagmamalaking itinampok ng Pangulo ang mga proyekto ng gobyerno sa lugar tulad ng Mawab Maragusan Caraga Road, Tagum City Bypass Road, pagpapalawak ng Davao Regional Medical Center, D R M C, at malakas na palakpakan mula sa korona nang itampok ng Pangulo ang yugto isa ng proyektong Riles ng Mindanao. Ligtas bang sabihin na ang Administrasyong Marcos ay nagbibigay ng mas maraming konkretong proyekto at direksyon para sa Mindanao kaysa sa kanyang hinalinhan? H M M M, sabihin mo sa akin. Sinaksihan ni Speaker Martin Romualdez at ng isandaan at animnapu't pitong kongresista ang aking nasaksihan. Isang kaganapan na nagseserbisyo sa humigit kumulang dalawandaan at limampung libong mga benepisyaryo ng Davao del Norte. Kung iniisip ng mga Duterte at ng kanilang mga taga-suporta na ang paglalapit ng mga serbisyo ng gobyerno sa mga taga-Davao ay mali, dapat na muling isaalang-alang ng mga taga-Davao ang mga taong kanilang sinusuportahan. Sa loob ng limang linggo, naikot ang mga lalawigan sa Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, General Santos, Sultan Kudarat, Sarangani, Cagayan de Oro, Misamis Oriental, Bukidnon, Iligan City, Lanao del Sur, Misamis Occidental, Tawi-Tawi, Maguindanao, Davao del Sur, Davao del Norte, Tagum, Digos, namigay tulong.
ten K sa bawat magsasaka, mangingisda at magihirap na pamilya.
At yun na nga ang topic natin sa video na ito. Ikaw na nanonood ngayon, anong masasabi mo? E-comments mo na dyan sa baba. At para naman updated ka sa mga upload ko, don't forget to like and follow. Hanggang dito na lang. Ako si Philippine Vission T V, nagbabalita mula sa Pilipinas. Thank you.